Hashtag T G I F, no? Thank God it's Friday, Brigada Lay and Brigada Alps. At ngayon nga, live na live tayo dito sa Mega Q Mart. At ayan kanina, na nagtanong-tanong tayo dito sa kagilid-giliran at kasingit-singitan.
Mhm.
Tinanong natin sila kung sila nga ba ay pabor dun sa sinabi ng D P W H, no? Kasi dun sa naging hearing, no, ang sinabi nga nila is parang yung mga maayos na kalsada, sinisira na daw nila para kahit papano medyo mapamura nga dun sa mismong pagpapagawa ng kalsada.
Mhm.
At eto naman ang kanilang kasagutan.
Okay ma'am, mas maganda pagka gano'n ang ano nila. Oo ma'am, para maganda yung dadaanan nating mga karsada, di ba?
And dapat sana, bago sila makamura, makatulong muna sa tao bago magpagawa ng kalsada.
No, siyempre yung pagsira ng kalsada saka pa ayusin, hindi yung sisirain na yung ayos pa kasi sayang din yung pera.
Paano tayo makakamura sa gano'n, eh, maayos tapos sisirain. Kung talagang gusto nilang makamura tayo, maayos naman, huwag nila sirain. Yun ang para sa akin kasi halos araw-araw nasa highway ako. Hindi pagtitipid yung ginagawa nilang gano'n.
Ah, hindi po, hindi pabor. Ah, kasi maayos pa, eh, sinisira na, eh, nakakadagdag lang ano ng traffic niyan, eh.
Hindi naman siguro dapat gano'n. Dapat dapat eh, dapat sana ayusin nila yung sirang-sira na yung kalsada. Kaysa doon sa hindi pa gaano sira, dapat unahin nila yung sirang-sira na, dapat maayos na yun.
Ayun, oh.
Ayan, nagbabalik na nga tayo, Brigada Lay and Brigada Alps. Katulad ng mga nakausap natin kanina, ang sabi nila, hindi nga daw sila agree na parang maayos pa nga yung mismong kalsada, sinisira na raw.
Hmm. Mhm.
At ngayon, syempre, no, kasama natin ang isa sa ating mabait at very young looking na ano, no, na tatay, si Tatay Ray.
Mhm.
Ayan, habang nag-interview nga tayo, may nagtatanong na sa kanya dahil may bibili.
Oo.
<laughs> May bibili ng ano, may kalamansi, may bumibili ng kalamansi sa kanya.
<laughs>
So, hintayin lang natin habang nagbibigay siya.
Oo. Eh, tumu tulungan mo ng ano, magbenta para makarami.
Actually, si tatay daw is from the... Ito na nga po, mamaya sasayaw nga po ako doon sa may harapan.
Hmm.
<laughs> Sumayaw! Pero ayun na nga, habang hinihintay natin siya na nagbebenta. No, kwento ko lang kung ano yung ganap kanina.
Oo.
So dito kanina, nag-ikot-ikot kami at ang dami talaga mga tinda-tindahan pala dito sa Q-Mart. Kaya mga kabrigada, no, alam niyo na, napapansin niyo, medyo napapalayo na tayo.
Oo. Oo.
Hintayin niyo na kami sa kagilid-giliran at kasingit-singitan. Baka mamaya kayo na yung ma-interview ko. At syempre, alam niyo dahil tulad na sinabi kanina na Brigada Lay and Brigada Alps, mahilig talaga tayo sa mga driver, no, na talaga nakikinig sa atin.
Oo. Mhm.
Kaya ngayon pa lang makinig na kayo.
Oo.
<laughs> Ayan, malapit-lapit na. Ito na, meron ng ano, magbabayad na lang kay Sir Ray or nagbabayad na lang kay Tatay Ray ang ating bumibili.
Oo. Oo. Ikaw ikaw na magsukli, ikaw na magsukli para ano oo, para sure.
Ito, ako na nga magsusukli nito eh. <laughs> Ito, ito na.
Oh.
Ayan, nagbabalik na tayo kay Tatay Ray.
Oh, yan na, sige na, sige na. Oh.
Good morning, Tatay!
Good morning naman.
Ayan. So, sir, tanong lang po namin sa inyo kung kayo po ba, pabor po ba kayo dito sa sinabi po ng D P W H na yung strategy nila is maayos po yung kalsada pero sinisira na nila para mas makamura daw tayo.
Hindi ako sanayon doon sa sinasabi nila na makamura.
Hmm.
Kasi maayos na, Sisirain. Yung sira, hindi inaayos.
Hmm.
Ayun ang dapat ayusin nila para maganda.
May punto naman 'yon, oo. Oo.
So yun naman, tama naman kasi.
Hmm.
Wala dong traffic. Kasi nga, <laughs> pagka may gawaan nga naman talaga ng mga kalsada, traffic talaga.
Hmm. Hmm. Ay talaga, hmm.
Ayan, dahil si sir ay taga Bicol, no? Baka may gusto po kayong batian, sir, kapamilya niyo or whatever.
<laughs> Hindi na, hindi na ako magkukomento dapat. <laughs>
Hindi, mahiyain, mahiyain, ah.
Hindi na daw siya medyo, oo, mahihain si tatay.
Oo.
Pero dahil kahit mahihain siya, no, ay magbibigay pa rin tayo ng ating very, very short gift.
Oo. 'Yan, bigyan mo na 'yan. Oo.
So, si Willie Revillame may bigyan ng jacket yan. Siyempre tayo, merong bigyan ng t-shirt yan. So, ipakita po natin sa mga kabrigado natin ang laman.
'Yan, oh. Oo.
Ayan, open po
Oh, 'yan.
Nyo,
natin.
Oo, 'yan, 'yan, 'yan.
ayaw nyo.
Oh.
Ako binigyan ako nila ng
Ayan, may narinig tayo dito. Sabi ni, ta, eh, ni Kuya, sana all daw.
Oo.
Ayan. Yan, pakita niyo, tay.
Ayun.
Ayan, kasya 'yan, oh, sa likod, sa likod.
Oh. Wow.
Ayan, lalong gwapong-gwapo si tatay habang nagtitinda dito yan.
Ayan, oh. Oo. Oo.
<laughs> Ayan na nga, no, Brigada.
Salamat.
Oh.
Salamat po.
Ayan, salamat. Ito na nga, sabi nila tatay dito. Tutuloy, ano na, papanoorin nila si tatay.
Oo.
Very supportive friends talaga.
Oo.
Kaya naman, Brigada Lay and Brigada Alf, dahil tutulong pa tayo sa pagtitinda mamaya.
<laughs>
Oh, <laughs> namumulong. Ay, for the babay na syempre ang inyong Diyosa ng kalsada. Kaya naman, in the heart of changing lives, ito si Brigada Ann Cortez ng one oh five point one Brigada News F M Manila, the Music and News Authority.